Mga kaagoy, meron nga mala blockbuster na nagtitinda nga dito sa night market nga ng Urdaneta. Nakalalapag pa nga lang ng kanilang benta ay sobrang dami na ngang taong pumupunta nga dito. Na grabe nga sa haba ng pila. Sa sobrang dami pumipila sa kanila, hindi nga sila umaabot nga ng 2 oras. Isang oras pa nga lang ay talagang ubos na nga tong benta nga nilang tiramisu cake. Ito ang blockbuster nga sa night market ng Urdaneta. Alam nyo ba, isa nga ito sa inaabangan nga ng maraming tao sa night market ng Urdaneta. Dito lang yan sa Pangasinan. Sa sobrang haba nga pumipila nga sa kanila para tikman nga itong kanilang benta, ay talagang hindi pa nga sila umaabot nga ng 2 oras. Dahil ang binebenta nga nila dito, mga kaagoy, ay tiramisu na nanggaling pa nga ito sa Thailand. Isa nga ito sa mala blockbuster nga dito sa night market ng Urdaneta. Halos marami nga nag-aabang nga sa kanila nga dito. At iba't ibang customer pa nga ang mga bumibili nga sa kanila. Dumadating nga sila dito ng 4:30 nga ng hapon. At kapag alas 5 naman, dun nga lang sila nagbebenta. Sobrang sarap nga ng kanilang bentang tiramisu at hindi na nga natin kailangan pumunta ng Thailand para makatikim nga nito. At habang naglalapag nga sila ay parami ng parami na nga ang taong bumibili nga sa kanila dito. At napakamura lang kanilang benta, sa halagang 120 meron ka na ngang classic na tiramisu. At kapag special naman ay nasa 150 pesos. May mga iba't ibang flavor nga sila dito, mga kaagoy, tulad na nga lang ng mangga, Oreo at matcha. Kaya kapag nagawi nga kayo sa night market nga ng Urdaneta City, Pangasinan, subukan nyo nga tong tiramisu. Dahil panigurado kapag matitikman mo nga ito ay talagang sobrang sarap. At kung gusto nyo makatikim nga ng tiramisu, mga kaagoy, dapat 4:30 ay andun na nga kayo sa night market. Para kapag dating nga nila, mga kaagoy, kayo nga ang pinakauna sa pila. Dahil kapag na-late nga kayo, mga kaagoy, talagang sobrang haba ng pila. Talagang pinipilahan talaga tong tiramisu. Kasi nga kakaiba nga daw ang lasa nga nito. Kaya talagang blockbuster na blockbuster nga ito sa night market ng Urdaneta. Sa sobrang daming bumibili nga dito, mga kaagoy, talagang dadagdagan na nga nila ang kanilang benta. Para lahat nga tayo ay makakain nga tayo ng tiramisu cake na kanilang benta na nanggaling pa talaga ito sa Thailand. At dahil alas 5 na nga, mga kaagoy, umpisa na nga ng pagbili nga ng tiramisu cake. At eto nga yung pila na talagang dinadagsa sila. Akalain mo yung sobrang haba ng pila. Ganun nga kasikat ang tiramisu nga dito sa night market ng Urdaneta. At hindi na nga sila umaabot ng 2 oras sa pagbebenta dahil isang oras pa lang ay ubos na nga ang kanilang bentang tiramisu. Halos lahat nga na bumibili nga sa kanilang, mga kaagoy, talagang excited na talagang matikman nga itong tiramisu cake. At grabe nga sila dumugin nga dito. Malapit nga lang sila sa entrance at matatagpuan nyo nga lang sila sa gilid. Likod nga lang sila ng legendary na palabok na na-vlog nga natin. Sobrang dami nga pwedeng kainin nga dito sa Urdaneta at isa na nga itong tiramisu. Hindi na sayang ang pera nyo dito dahil sobrang sarap nga ng kanilang benta. Marami nang nabawas sa kanilang benta ay talagang dumami pa talaga ang mga pumipila nga dito. Marami nga akong natanungan dito, mga kaagoy, bakit ito nga ang pinipilahan nila. Karamihan nga sa sinasabi nila ay talagang sobrang sarap daw nitong tiramisu na benta nga nila dito sa night market ng Urdaneta. Ikaw, mga kaagoy, natikman mo na nga ba tong tiramisu ni ate? Kung hindi pa nga ay talagang subukan mo ito. Dahil legit nga na sobrang sarap ang kanilang tiramisu. Kaya tikman na nga natin itong tiramisu. At sa unang subo ko